Punta tayo ng dagat guys. Tama si Kelmon. Phew! Yan. Sisilipin natin ang ano. Hanapin natin si Kalugaw. Diretso muna yung daan natin guys. Alright. Yun. Aha. Alright. Dito na tayo guys. Ayan o. So na late tayo ng pagdating sa ano, sa sunset. Nga pala. May surprise. Ito. Sa susunod na season. Ayan, malapit na guys. Abangan yung pagsakay ko ulit dito. Ayan, shoutout muna kay Paring Choi. Alright. Oops. Yan. Dito at kasama natin si Kelmon. Yan. Sumilip tayo dito sa dagat. Maiba naman ang ating view. Shoutout sa kay Robelin TV Official. Shoutout kay Rose Maranang Vlog. At kay Ma'am Amy Amira Japan. Shout out. Yan. Dito po sa mga kay Kapitbahay USA. Nandito po tayo sa beach front. Yan. Yan yung mga pang island hopping. Saka yun pa, doon pa. So yan. Magandang hapon sa inyo guys. Yan. Alright. Shout out ma'am. <laughs> Alright. So, napadaan na ano. So naglibang tayo dito guys na medyo ay stress na tayo doon sa bahay. Hello po ma'am. Mga ating mga viewers dito sa dagat guys. Puti yung buhangin nila guys. Ayan ha. Sarap mag-swimming dito guys. Kaya halina kayo. Yan.
Yun, sikel mo, no? <laughs> Alright. Yan yung anong ganda dito ng dagat namin guys. Swimming, swimming tayo guys. Sarap dito guys, mag-overnight yan. Kay Mami Usaki, kay Mami Angela ng Japan, shout out. Dito tayo oh. Alright. Yan, yun yung mga bali doon sa kabila, ano, sa mga resident area ng Tali Beach doon sa kabila. Bali ito, public place kasi ito na anybody people <laughs> who is this guys, yan ang pwedeng maligo dito guys. Diba? Yan yung mga cottage cottage dito guys, yan. Yan sa mga gustong mag-swimming here in Nasugbu, Batangas po. Alright. So yan guys, paano yan guys? Maraming salamat sa inyo mga viewers, sa mga solid supporter natin dyan. Sa mga taga Nasugbu, shout out po. So, ano, hanggang sa muli. Thank you so much po. Bye. So guys, hanapin natin si Kalugaw kung nandito. Ayan guys, so kanina nakatutok yung camera niya kanina. Dito sa kubo ni ano ni Ito guys. Alright. Bale ito guys, private na dito. Bawal. Private na kasi. Yun yung ginagamit nila panghuli ng isda.
Ayun, nakita ko na si Kalugaw. Woo! Shout out! <laughs> Alright, so nasorpresa natin siya. <laughs> Alright, so <laughs> yan. Naiba naman ang aming mundo.
Shout out nga pala sa mga dalawang supporter namin.
<laughs>
Sana'y
Okay, so,
Chef Kala, si Kajetski at si Kelmon. Ayan.
Sana'y huwag kayo magsawa na sumuporting sa dalawang yan.
<laughs> Ayan, so yan, nagbaba kami dito guys para sumunod kay Kalugaw kasi kulang kami. Ayan, ang aming team. Huwag niyo pong kalimutan mag like and subscribe and notification bell sa aming channel. Kay Kelmon, ang YouTube channel niya, at si Chef Kalugaw. Ayan, and then it's me, ang inyong lingkod, si Kajetski. Pagod po ako nagpapasalamat sa inyo sa mga sumusuporta sa channel ko. Ayan. Naway mamunin na po sana tayo. Okay. Thank you po and God bless.